Ang Anak ng Tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Lucas chapter nineteen, verse ten. Artista, celebrity, politician, o kahit sinong may malaking following niyan ang mga pwedeng tawagin na influencer. Being an influencer strokes the ego. Pwede ang magsimula ng bagong trend just by changing your hairstyle. Padadalhan ka ng mga libreng produkto kapalit ng pagpupost tungkol sa mga ito. Nagiging quotable quote ang mga sinasabi mo dahil may weight ang opinyon mo para sa maraming tao. Pero ito ang problema, may sabihin o gawin lang na mali ang isang influencer at posible siyang mapunta sa receiving end ng online shaming and cyberbullying. As this became more common, nagkaroon na ng tawag dito, cancel culture. Hindi madaling makarecover kapag na-cancel ka. Kaya naman ganoon na lang ang pag-iingat ng influencers ngayon na maintain ang image at reputasyon nila. Kung namuhay kaya bilang tao si Jesus sa taong twenty twenty-two, magiging ganito rin kaya siya? Sa Lucas nineteen, inilahad ang excitement ng mga taga-Jericho nang napabalitang darating si Jesus. Dahil makapal na ang crowd sa dadaanan ni Jesus, napilitan si Zacchaeus na umakyat sa isang mataas na puno para magkaroon ng tsansang masilayan ang girong pinag-uusapan ng lahat. Laking gulat niya when Jesus called him by name. Sinabi nitong gusto niyang tumuloy sa bahay ni Zacchaeus. Negative ang naging reaksyon ng mga tao. Alam kasi nila na corrupt ang mga tax collector na tulad ni Zacchaeus. Kung tulad ng modern-day influencers mag-isip si Jesus, ididistansya niya ang sarili niya kay Zacchaeus. After all, he will risk his reputation and popularity sa pakikisalamuha rito. But Jesus' goal wasn't to become famous. He became flesh so that he could offer himself as a sacrifice for our sins. Ang imbitasyon niya kay Zacchaeus ay para sa ating lahat, for us to draw near Him, to get to know Him, and to claim salvation that can only come through Him. Now let's pray. Lord Jesus, salamat at bumaba ka rito sa lupa para sa mga tulad ko, makasalanan, imperfect, broken. Tulungan mo akong tanggapin ang kaligtasan at buhay na walang hanggan na ikaw lang ang makakapagbigay sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Para sa ating application. Kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus bilang tagapagligtas, gamitin mo ang prayer of salvation na ito. Panginoong Jesus, alam ko na ako ay makasalanan. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at nabuhay muli. Tinatalikuran ko ang aking mga kasalanan at iniimbitahan kita na pumasok sa aking puso at buhay. Amen. Ang Anak ng Tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Lucas chapter nineteen, verse ten.